Hello mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back muna naman sa ating YouTube channel. So for today's video, mga kapiks, ay maliligo kami ulit ng dagat dahil birthday kahapon ni Zia. Meron pang natirang ano, handa niya. So naisipan namin maligo ngayon ng dagat. So ito na po yung mga bata, ready na po sila. At nakapagterno siya. At nag-ano na kami kanina ng inano namin yung mga tirang pagkain namin kahapon. So ito na po yung mga dadalhin namin. Tingnan natin, mga kapiks. Yan. Nakaterno po sila. At papunta na po kami ngayon doon. Mga bata lang muna yung unahin namin. At baka sila Boss Stephen tsaka Baril ay sumama din. Yan, sila Mama Piks naman yung kukunin ko. So ito po yung dala namin. Nagdala po kami ng speaker at saka sila Mama at si Papa Bits nandun na. So kami na lang nahuli at papunta na kami dun. Meron pala pa kaming dadaanan, bibili pa kami ng ulamin namin kasi kunti lang yung nadala naming ulam. Naglumpia lang sila. So isipan namin bumili ng pritong manok.
<laughs> Para ano, para sure kung kakain yung mga bata pag ano, may pritong manok.
So sa Catmon kami pupunta. So yan, mga kapiks, samahan nyo kami. Let's go. Yan, ito na po yung nabili namin, yung manok. Bale, 200, pito, pito 100. 14 lahat, saka dalawang soft drinks, Royal tsaka Sprite. Kasi wala kaming soft drinks doon. Yan. So, doon kami maliligo doon. Hindi kami sa kinamay timang tawid ng kalsada. Iba yung pupuntahan namin ngayon. So, makakapunta ko pa lang doon. So, ayan mga kapiks, tara, punta tayo doon.
Hey.
Kapla na po may ice na po.
Yan, nandito na po kami ngayon sa aming liliguan. At ito na po yung aming binili. Malakas yung hangin. At kami lang yung nandito ngayon, naliligo. Solo namin yung ano dito, paliguan. Yan, kain muna kami. Yung mga bata, kumain na daw sila. So, mamaya-maya, gugutomin niya at kakain ulit.
Kain po tayo!
So kami kakain muna kami kasi hindi pa kami na tinanghalian.
Ito naman po kami sa dagat, char.
Kasi iba yung dagat sa ano, sa Tacloban. Dagat dito sa Sogod. Iba. Yan, kainan na po guys, kainan na. Mga bata nandun pa sa ano, sa dagat. Ah, nandun na pala. Iba nandun. Kasi kalulog lang. Hi guys! Welcome to my vlog! Yan, yung inuupuan ko, ano, niyog. Ano pa rin?
As yung hangin, natumba yung cellphone.
Lumilipad yung hangin yung cellphone niya.
Malakas yung hangin, malakas.
Malakas po yung hangin. Kain tayo!
Natumba yung ano ni Pix. Nagtatampisaw na yung mga bata.
Mga bata nandito kami sa dagat.
Na, liliparan si Papa Pix ng foil. Ng tre.
Huling-huli sa cam.
Hi po, Ma'am Nilino Yanon. Parang ano po si Papa Pep, parang ng foil. Akala niya tinampal siya. Lakas po yung hangin. Hindi na po yung mga bata. So, pumipig, malilipad ng hangin.
Ha? Nakaputa, nay. Gaano kaya sira?
Maya na, mamaya, maya na.
Ice cream? Kaharag ko pa nga rin dito, nag-ice cream ka pa na.
Kapalit kay pizza, burger, ice cream, cornetto.
Hi!
Ha?
Ano? Mabaw na, mabaw.
Di ba nag-video?
Kumain na po siya kanina. Ulam na lumpia. Ngayon naman, nakapat na yung ano, fried chicken. Hi po, Tita Beth. Dito po kami sa ano, sa mahangin na lugar.
Aray, hindi na tayo nakakatayo.
Hi po, Ma'am Alma. Hi po, Ma'am Malu. Hi po, Ma'am Jocelyn Rosario de los Santos. Hi po, Ma'am Phil Taren. Hi po, Ma'am Evelyn Sonalis. Hi po, Ma'am Malu Salvador. Hello po.
Sabi.
Muntik nang eh, muntik pa hindi mag...
Muntik pa hindi kumasya sa kanya.
Hindi kumasya.
Kasi sabi pa, lamon pa more.
Ha?
Mga bato ko ba?
Man?
Kung ba?
Kari ka pa man i-play.
<laughs>
Oh! Nachutcho! <laughs> Tumawid yung chutcho, tumawid. Tumawid yung chutcho.
Ako kanina lang, di na ito.
Yan, nandito rin sila.
At paparating sila At Mariel.
Mariel at si Tio.
Ayan. Sila sa labasan.
Makadi gud, gud na sumakay, makadi gud.
Excited si Tio na. Tio!
Wow, makadto dayon. At yan, nandito rin si Boss Titing at si Boss Stephen. Humabol din sa amin.
Ba, nanimaho na. Nanimaho na. Nanimaho.
Oh, kuan na niya, paningat ko na.
Ganiya, poy.
Gikan ni bukid, oy.
Mga kuan, alas 11.
Guys, snack, guys, snack.
Kaon?
Busog pa. Pabes, murag pula naman kaayo ka. Ha? Pula na kaayo.
Balik ka na sa lamisa.
Mga mestizo.
Yan, pauwi na po kami. Yan yung cornetto na pinapabili ni ate. So, hindi pwede isa po. Kaya lima po yung ano namin binili kasi limang bata sila sa bahay. At yun po yung nabili naming ulam, bangus lang. Wala na pong karne, kaya bangus na lang po. Uwi na po kami ni Piks. So yan ho, nakauwi na po kami at naabutan po namin yung mga bata, mga tulog. Natulog po si Patpat at si Chrislyn. Yan, tulog din po si Sia. <laughs> Yan, luto na po yung nilagang bangus ni Piks Vlog. Wow, sarap. Yummy, yummy.